Ayun, magandang umaga sa inyo mga kabatak. Ang grupo ng Lambaklad ay papadaong na dahil kagagaling nila sa laot at inahas. Ahas ang tawag dito sa amin. Ang lambat mga kabatak ay tinanggal na nila sa frame para mag-dry net. Kaso iniwan nila ang lambat doon sa laot para doon na lang muna. At pasingawin kasi yung lambat mga kabatak ay merong amoy. So hindi na tayo sumama sa laot para maghatak ng lambat at nagluto po tayo. Gastos po yun ng mamsa, lambaklad mamsa mga kabatak. So, papakita ko po sa inyo ang aking iniluto. Ngayon ay alas 8 na ng umaga at kanina pa sila alas 5. Alas 5 ng umaga. Madilim-dilim pa ay nag-umpisa na silang maghatak ng lambat. So ngayon, alas 8 pasado na yata. Papakita ko sa inyo mga kabatak ang aking iniluto. Ito. Oh. Ito soup, ito. Sotanghon soup mga kabatak. Sa halip na manok yung sahog ay karne ng baboy ang ating inilagay. Sotanghon soup. Kailangan may sabaw sila. At syempre, ito, tayo mga Pilipino ay sanay tayo sa kanin. So merong kanin ito. Marami-rami ito mga kabatak. Dala din tayo ng malamig na tubig. Tapos chicken feet. Ayan, chicken feet mga kabatak ang ating iniluto para sa kanila. Ayan, sana po ay magustuhan nila. Sana lang mga kabatak. Ayan, nagdala din tayo ng mga gamit. Ayan. Dahil hindi na magagamit yung flatboat, so itinaas na nila. Pero ngayong umaga mga kabatak, mataas po ang level ng tubig o yung high tide. Kaya malapit na malapit lang ang bangka dyan. So yun, kasama na rin yung jet ski na walang makina mga kabatak. Ayun, dahil sa hindi na magagamit, wala nang lambat. Yung lambat mga kabatak ay yun, kung makikita niyo yung nangingitim. Lambat yun nakakarga na sa balsa. Uh-huh. Merong bangka dito na dumaong. Ito, bangka ng Lansa yata ito. At kumuha sila ng habong para maggumawa ng balsa. May balsa din silang gagawin dun sa laot mga kabatak. Ayan. So hindi natin alam mga kabatak kung anong isda ang nahuli nila dahil naghatak din sila ng lambat. Meron din yan na isda na nahuli. So sana ay marami-rami. Hindi ko lang alam mga kabatak, pero mamaya ipapakita ko rin sa inyo kung anong nahuli nila. Dahil kahapon ng hapon mga kabatak, ang nahuli ay tamban o isdang kalong at galunggong. Ayan yung nahuli nila. Malakas na yung sikat ng araw. So ang kasunod nito mga kabatak, siyempre kainan na pagkatapos makaahon ang mga kasama ko. So samahan nyo kami mga kabatak. Let's go!
Abo ka. Ano yung ball na? Kay man.
Yun, tamban na naman. Kalong siguro mga kabatak. Ayan, kalong ang nahuli nila. Pero kaunti lang, tamang-tama talaga na mag-dry net lang. Dahil kaunti na lang yung isda. So ayan lang yung nahuli nila. So tamang-tama mga kabatak ang pag-dry net.
Oh, thank you, may natatnan kami.
Ay, thank you, the Lord na morning in the sky.
Salamat, ni tubi.
Ito ang sky ba?
Unang galo. Ay sus! Si ano? Iya ka bahol? Ano iya ka bahol ang luwag?
Ay! Ay, what tatot luwag dyan?
Ay tapos.
Ah, mangyap mo lang. Sugot man lang ah.
Ay, what tatot luwag. Sakit ba't tango? Ayot luwag.
Ayaw, laki magluwag dyan.
Ah, horam tanag ngayon tanimo ra ay.
Aboy ko.
Ano gini?
Ha?
Kabatak.
Kabawanay?
Ano yung kabatak?
Hap lang imo ha. Hap lang imo.
Hap.
Oh.
Oh. Buitin nyo yung sariling ko na, kapa.
Tuh, kabatak imo. Banti.
Ito tayo, imong kumitisan tayo.
Hindi.
Te, may mo to te. So, ano niran? Ano nito? Ano nan? Sapsap? Sapsap.
Tapos ta ka galoya, ano ta luwag yan? Sus, no.
Jo,
Ice cream ka na ya.
<laughs> Ano nan? DIY na brief. <laughs>
DIY.
Pang ice cream ta luwag.
DIY.
Oh.
Ito kay ano, kay Queen eh. No, yari sa baw.
Ano ron, kol? May bilog nga kami ron, kol.
Kulo man kuno ho. Lala na ako niya eh. Hap lang man imo ha.
Kay bang order ako na.
Ayan, order.
Kamin, kamin.
Kasunod.
Kamin, kamin. <laughs> Kamin, kamin.
Bukas na do. Kabatak ka niya ba?
Gag.
Ha?
Jagil ito bang lang.
Oh. Kabatak tamong tawag ha. Bukunit. Call. Papap call tablay mo.
Bro, ano may ito, bro?
Oo. Ay, sabaw anay, kaon lagi. Sabaw anay, sino ilat sabaw? Han? Kami sandat ng humayang wa ila magsabaw oy.
Ako, mahumay ko.
Diyan ang ano yun.
Paper plate.
Paper plate.
Paper plate.
Ay, may kardero pa
Paper plate. Ah, makaunta humay.
Ay, may kutsara.
Ay, ay.
Ay,
Makaunta humay.
Basta ang umay.
Mahumay ta mahumay.
Ano nga tayo?
Abo.
Para sumsuman na.
Oh.
What to bay? Ay,
Oh, dito ron.
Ha? Wato may pasay lang. Pasay lang. Oh, sino pa na ila?
Sabaw ko.
Din ang sabaw din. Din.
Susuman taglay
Ay, din ang sunong kabol.
Kami po.
Tagal sa likod. Oh, sino sabaw anay kamo?
Init na yan.
Ano ha?
Ang ibig sabaw ya ka na.
Ah, sabaw din.
Luwag. Luwag.
Okay, pista sanda, pista.
Bawal lang ng ano may.
Ubus ang sabaw.
Gagali ang apa.
Oh, Ya, doon tanay ito.
Init na ang sabaw. Mayo. Oh, na.
Happy Pista ya. Ran.
Kamo, bala kamo.
Kita.
Agoy. Yata na ako pangit na. Ay, waka kapila. Waka kapila.
Una ba, senyor?
Una ang senyor.
Ano? May kutsara rin ka.
Oh, no.
Okay, butang.
Oh.
Isa kaya kung makamo.
Ano?
Oh, kaon ta.
Wait, luwag lang, no?
Hindi rin.
Panaw lang mga
Maano man tawan? Mako pa ako pag
Oh. Oh, budget lang kamo tumay ay.
Budget lang ha, budget lang.
Ha?
Wakoy lang ha, magka-diabetes ka mo.
Sige. Tagayan sige oh.
Raw to, bilin nyo si Kisa lawot kung
Mapindiks, mapindiks ka mo. Di ang umay,
Wala sige oh.
may diabetes ka mo.
di dani lang yung umay.
Ay apo, unahan man niyo ho anay ho. Ikaw iba sige oh.
Ikaw ka mamay akal, batang.
Ha?
Mamay ka.
Sige, sige lang anay.
Naga lang kay Oto, wala ko kadyo.
Sige, lusob.
Abo pagali aw.
Paano blas balay bla?
Oh,
Tana.
Gar, yakap tigaraw kita mong ulo.
Oh.
Wah.
Okay, di lang ako niyan, siyang kamat. Anan.
Oh, tara na, tara na. Nainom na ko sabaw.
Be, busan niyo, be.
Oho.
Ano? Ano ya?
Huwag mo lang, ayos na
Sabaw?
Eh, gan.
ko ulit.
Sige, Adidas.
Hindi Hindi magalto ganan yung mga sa buhok niya shoot ko.
Nga ginagawa. Ano ya? Sabaw? Sweet and sour.
Oh.
Ano ya?
Kako na nang tasa.
Adidas. Adidas. Sige manok maging sweet and sour.
Tasa na.
Kasa man imo ra no, di ro magsabaw-sabaw, bulalo lang ang ano, abo pagapila.
Tasa baso.
Ang barko, ayuda nyo.
Lupa. Mahulo pa.
Eh, buhay piti mo. Ran. Oh.
Ang barko ko lato.
Alin sa bilog barko. Dura ko kutsara ba.
Pinggan na niya.
Ha?
Batara.
Ingat ka.
Kahulog ang siki ba tayo.
Kulang to pinggan yan ah.
Andiyan, may dyan pa.
Kami dyan pa. Ah, sige. Diyan pa tagili ah. Sorry ko.
Hello.
Oh, sino pa wa?
Okay, magakti balay.
Dito ko na ako na.
Pagod na tayo, gutom pa. May halo pa tayo katangahan.
Oh, yun mga kabatak. Siguradong gutom. Diba?
Nagugutom na tayo mga idol.
Gutom nga, gutom.
Nagutom na tayo.
Kanya na ah.
Oo.
Pinggan to ko lo.
Ay, wako.
Biskit, harot luwa.
Ay, gingalutan na na dyan.
Pinggan to.
Ano, may mga kutsara ba? Anong kutsara na dang gamito? Kuwar kutsara kita ay.
Kulang, kulang.
Nidor lang kani. Ano? Kanya na.
Bilang gasang panay.
Oras.
Ano ba?
Yan.
Patay ba tanan na?
Yung kita ba yan? Yung git ko mo yun.
Eh, bago ito ran.
Kita mo.
Kita.
Ayun mga kabatak. Tanungin natin kung masarap ba. Pag hindi, bawiin natin yung pagkain. Ano, nami man? Masarap? Masarap daw. Takot silang bawiin. So, bawiin ko yung pagkain. Gastos ng lambaklad ma'am sa ato mga kabatak.
Wa tamo ni nilo ni kaut manok.
Ha?
Wa tamo ka kaut manok.
Ay.
Oo.
Gogira nito.
Yaran tara baboy tiyan no.
Nara lang imo.
Tapos lang.
Yan ang tamo ni Turoy.
<laughs> Kasayod lang ko kundi. Sikit baboy itong ginlaga.
Yung may kasi.
Oo.
Oo, oh.
Ay, may chikyo.
Ano ka ba?
Yung sabaw.
Pwede mag-trip niya, kabatak.
Pwede. Chong nito.
Pagpalibol kaya ko na.
To.
Pabo man.
Oo.
Babo mo.
Pabo din siya.
Pantos na ba yan? Kadlaw pa man
Mm.
O sige, hindi.
Tama.
Dahil ka.
Pabo man.
Iwas sa kanin.
Iwas sa
Takot din sa sugar level niya.
Ano na saway? Iho, iho.
Iwas ka sa humay ay ang chicken feet ay tamis.
iwas sa umay.
<laughs> Isa na.